Hello mga mamis! Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano magmarkot ng rubber tree. Yan. Meron po ako ditong soil at ipa. Yan po ang ginagamit ko pag nagmamarkot ako. Tsaka plastic ng ice at scotch tape. Yan. Tanggalin lang po natin yung dalawang dahon sa, ng rubber tree. Yan yung magkasunod po na dahon. Yan, pag natanggal po natin yung dahon, babalatan po natin yan. Yan, kakaskasin po natin. Guguhitan po natin yung kanyang paikot. Yan, ganyan lang po magtanggal ng balat. Pagkatanggal po ng balat, kaskasin natin ng konti. Baka kasi may mga naiwan pang maliliit na balat. Pagkatang, pagka okay na po siya, malinis na, lagyan na natin ng plastic na may soil at ipa. Yan. Tsaka natin lagyan po ng tape. Yun pong pangtali, yun pong ginagamit kong pangtali tape. Binubutas ko rin po pala ito para pagka didiligan, yan, madali na lang po siyang magkaroon ng tubig. Yan. Ganyan lang po kadali ang magmarkot ng rubber tree. Meron din po pala ako ditong yellow lime na rubber tree. Minarkot ko po ito three weeks ago. Pero ngayon po may ugat na siya. Pwede na po siyang itanim. Meron din po akong ritong green emerald na minarkot na two weeks pa lang pero wala pa po siya masyadong ugat. Yan. Sana po makatulong po ito sa inyo. Thank you for watching.